啊，请你们不要做危险行动，危险行动。
Nagsimula sa gitgitan,
This is China Sea, leave here immediately.
China Coast Guard, this is Philippine Coast Guard. You are within Philippine Exclusive Economic Zone. We are conducting marine scientific research activity. Please keep clear of us.
nauwi sa harangan, hanggang magbanggaan.
This is China Sea, China Sea.
Di nagpatalo ang mga Pilipino.
We are conducting marine scientific research. Please do not interfere.
This is China Coast Guard. This is China Sea. Leave here immediately. Leave here.
China Coast Guard, this is Philippine Coast Guard. You are within Philippine Exclusive Economic Zone.
Nagsimula ang iringan ng subukang pigilan ng China Coast Guard ang Marine Scientific Research ng mga eksperto mula sa University of the Philippines na dala ng Philippine Coast Guard. Nang tumagal ang harangan at habulan, nagpakita na ng puwersa ang China at nagpalipad ng dalawang helicopter. Inilabas din ng Chinese Navy ang dalawa nitong hovercraft na sa lakas pa lang ng makina ay pwede nang magpataob ng rib, lalo na ng rubber boat. Kabuntot ang malalaking barko ng China.